Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi-Ja Jackie Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa pera. Kung kayo ba ay nahihirapan at kulang sa pera, kulang ang budget at halos magkanda utang-utang, kung kayo ay palagi na lang alat sa pera, mabigat ang daloy ng pera sa inyong buhay, meron akong ibabahagi na makakatulong para makaakit kayo ng pera sa inyong buhay at matugunan ang mga pangangailangan ninyo. Lalo na kung kayo ay nagkakautang at kailangan nyo ng pambayad. Kaya kung kayo ay mahilig at panatiko sa mga pampaswerte, panoorin lamang ang video na aking ibabahagi at kung hindi naman, humanap lamang kayo ng video na gusto nyo. Maraming paraan ng pampaswerte, lalong-lalo na sa pera. Kaya kung hindi nyo pa nagagawa ang mga pamamaraan na ito, ay huwag na kayong magpatumpik-tumpik pa na subukan at gawin ang mga pamamaraan ng pampaswerte sa pera. Mangangailangan lamang tayo dito ng aluminum foil at isang butil ng bawang at papel. Susulatan itong papel ng amount na gusto mong ma-attract na makuha. Pwede mong isulat ang twenty thousand or kung gusto mo na may pasobra pa, gawin mong twenty-five thousand para kung sakali ikaw ay may babayaran na utang, at least meron pang sobra na pambili ng mga iba mong kailangan. At mangangailangan din tayo dito ng perang papel, kahit na anong denomination yan, para mas lalong mag-attract pa ng mga kasama niyang pera. At mangangailangan din tayo dito ng cinnamon powder dahil ang cinnamon powder ito ay merong magical properties na mag-attract ng pera at palakasin ang mga pampaswerte na ating ginagawa para mas lalong tumalab at maging effective. Gagawin ito sa araw ng Martes at Biyernes at Huwebes. Maganda kung magawa mo ito sa mga araw na yon dahil ang mga araw na ito ay merong malakas na kapangyarihan para mas lalong tumalab ang mga pampaswerte na ginagawa. Gagawin ito sa umaga. Kunin ang butil ng bawang at hahatiin ito sa gitna at saka ngayon iipit ang papel na may amount na kailangan mo at saka kukunin din ang perang papel at, at bubudburan ito ng cinnamon powder at saka mo ngayon ito babalutin ng aluminum foil. Ang pagbalot ay dapat papalapit sa'yo para kliniklaim mo na na yung perang isunulat mo ay makukuha mo na. At saka ngayon ito ilalagay sa iyong wallet. Ilagay ito sa iyong wallet at sambitin ang chant na aking ilalagay sa screen. At pagkatapos mong masambit ang chant, Pwede ka ding magsabi ng mga good intentions mo na magkaroon ng pera, makabayad na sa mga pagkakautang, makaahon na sa hirap, mailayo na sa kahirapan. Palaging magkakaroon ka ng pera at hindi ka na mauubusan ng pera. Ganun ang mga pwede mong sabihin na mga good intentions mo. Ito na ngayon ang magsisilbing pampaswerte mo sa pera para makaakit at maging money magnet. Magkaroon ka ng mga perang hindi inaasahan, unexpected money, at magkakaroon ka ng mga new opportunities para magkapera at hindi mo na lang namamalayan na bigla na lang nagkakaroon ka ng pera dahil sa mga pampaswerte na iyong ginagawa. Kaya subukan at gawin ang pamamaraan na ito para masolusyonan ang problema sa pera at hindi na kayo maghirap pa, hindi na kayo kulangin sa budget. At ito'y talagang epektibo kung magagawa mo ito na merong one hundred percent na paniniwala at maging positibo ka sa mga ginagawa mong pampaswerte. Alisin mo ang mga negatibo mong naiisip, ang mga galit at sama ng loob, iwaksi mo muna yan. Tatagal lang itong pampaswerte na ito sa inyong wallet ng isang buwan. Next month ay gumawa kayo ulit ng ganitong pamamaraan ng pampaswerte para makaakit kayo ng maraming pera, maging money magnet, makabayad na sa mga pagkakautang. At ang pampaswerteng ito ay hindi lang siya pampaswerte sa pera, kundi pwede ding pangproteksyon laban sa mga evil eye, sa mga negative energies, sa mga kamalasan na nagdudulot sa inyo ng kahirapan. Kaya subukan at gawin ang ganitong pamamaraan ng pampaswerte para kayo ay kapitan na ng swerte sa pera at maprotektahan pa kayo sa mga kamalasan at mga negative energies, mga negative vibes. Tandaan na ang mga ganitong pamamaraan ng pampaswerte ay magsisilbing gabay lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte, at pagtatrabaho, at lalong-lalo na ang manalangin sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad at magtagumpay at matupad ang mga pangarap natin sa buhay na yumaman. At kung nagustuhan ang video ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.